Sino ang tunay na mananampalataya? So ito po yung big question sa ating panahon. So kung makikit, mapapansin po natin, ay lahat po ng tao ay mag-aangkin na sila yung mananampalataya. Pero ang tanong, paano po ba natin malalaman ang tunay na mananampalataya? Ang tunay na mananampalataya, yung nagtitiis na sumunod sa ating Panginoon. At hindi po nakabase lang doon sa, sa lugar kung saan na, kung nasa comfort zone lang siya. Ano po, yung kampante lang na buhay, yun po ba yung tunay na mananampalataya? So, ang tunay na mananampalataya ay nagtatrabaho. Kung titingnan po natin nung first coming, sino lamang po ang tunay na mananampalataya at tunay na naligtas? Yung mga disciple. So kaya nga po kung mababasa natin po ito, ay dito po nakatala ng first coming yung tunay na mananampalataya na silang unang bubuhayin. Yung tinatawag na first, first resurrection. Magamat po ang Panginoong Hesus ang tunay na nabuhay in first resurrection. Pero meron pong bubuhayin. Basahin po natin sa Revelation twenty verse four. Ito po sinasabi, at nakita ko ang mga trono at ang mga nakaupo doon ay binigyan ng karapatang humatol. Nakita ko rin ang mga kaluluwa ng mga taong pinagutan, da, pinugutan dahil sa pagpapatotoo tungkol kay Jesus at sa pagpapahayag ng mga salita ng Diyos. Hindi sila sumamba sa halimaw ni sa larawan nito at tumanggap man ng tatak ng mga halimaw sa kanilang noo o kamay. Sila'y nabuhay at naka, naghari kasama ni Kristo sa loob ng sanlibong taon. So sila po ito na napugutan ng ulo. Walang iba po yung mga disciples. So sila po yung tunay na mananampalataya ng first coming. Bakit? Sila po yung nagsakripisyo para ipatotoo ang salita ng Diyos. So kaya, madali po ba ang pananampalataya? Hindi po, kasi meron pong life of faith na ginagawa. Sinusunod po natin ang kalooban ng Diyos. Iyon po yung tunay na mananampalataya. Yung tunay na mananampalataya. Sila po yung namatay dahil po sa Pangangaral ng salita ng Diyos. Nagbuwis sila ng buhay. Subalit sila po ay bubuhayin. O, tingnan po, patuloy po natin sa sa five po ng Revelation. Kanina yung four kung binasa natin. Baba po tayo sa five. Ito po yung sinabi. Ito ang unang pag pagbubu pag ha? Ito ang unang pagbuhay sa mga patay. Ang iba ang iba pang mga patay ay hindi nabu, hindi bubuhay bubuhayin hanggat hindi natatapos ang sanlibong taon. So kaya po sila yung unang bubuhayin, sila po yung re- first resurrection. Bakit po? Ano po? Sila po yung mas may malaking papel na kasama ng ating Panginoong Hesus para tuparin ang trabaho, para tapusin pagdat sa loob ng sanlibong taon, no? Para tapusin yung trabaho. So sila po yung first resurrection. Walang iba ang mga disciple. Pero sa ating panahon, paano po malalaman ang tunay na mananampalataya? So, napakagandang tanong po ito. So, makikita natin ang tunay na mananampalataya, the same po sa mga mga apostol or itong mga disciple. The same po ang ating kalagayan. Pero saan naman, ano naman po, dapat mayroon po tayong life of faith. Dapat nag-aaral po tayo ng salita ng Diyos. Anong salita ng Diyos ang dapat natin pag-aralan ng husto? Ang Revelation. The Book of Revelation. So, kaya sa panahon natin, makikita na ang tunay na mananampalataya kung nag-uubi po tayo dito, kung sinusunod natin yung life of faith. Sapagkat meron pong requirements ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. Kaya mahalaga po na alam natin at ang tunay na mananampalataya ay makikita, lilitaw sa pamamagitan ng tunay na pagsunod at pag-unawa. Kaya siya po ay tinatawag na may salita ng Diyos sapagkat naunawaan niya ang revealed words. Ano po yung revealed words? Ito po yung pangako at katuparan. Kaya nawa po ay meron po tayo natutunan ngayong gabi. Nawa po ay Uh, i-follow niyo po ako para lalo pa pong magpatuloy ang ating pagtuklas o pag-aaral ng mga salitang ito. At paki-share lang naman po. Kaya po sana po ay patuloy po tayo na, ma- na matuto sa kanyang mga salita. Magandang gabi po sa atin lahat.